Andito naman kami ngayon mga idol sa niyugan. Kasama ko po yung aking pamangkin. Ayun po sila, yung mag-asawa. Sila po ay nangangawit po ng niyog mga idol. Yun po, yung pong asawa ay nangangawit. Yung asawa naman po ay nakaupo yan mga idol. Yun po, yun, bumagsak na ang niyog. Yan. Yan po ay bubuuhin. Para po madali-dali. Hindi na yan lulukarin mga idol. Bubuuhin na lang po yan nila. Pagkatapos po niyang mangawit mga idol ay di bubunta naman. Pagkatapos po niyang buntan ay isisilid sa sako yan. Tapos malapit naman po yung karsada. Ayun lang po yung karsada sa una-unahan din. Oh. Ay papasanin na lang po yan. Isisilid sa sako, papasanin na lang po yan. Dadalhin sa tabing karsada. Tapos po niyan ay sasakay po yan sa motor. Papunta doon mga idol sa pan, sa namimili ng buo. Motor po ang sinasakyan niyan mga idol. Ganda po ng view dito mga idol. Oh. Tingnan po ninyo, napakaganda ng view. Ayan po, may nyug pang isa oh, natira. Ayan. Ganda po niyan oh. Sariwa-sariwa po ang hangin dito ngayon. At dito po ay kwan ay umanbon, nag-ambon. Kani-kanina lang po umambon, kaya ganyan. Ah, hindi maaraw, makulimlim po ang kwan, langit. Maraming ulap mga idol. Oh, may bulaw po dun oh, mga idol oh. Oh, hindi nakibo oh. Oh, tahimik na tahimik yung bulaw oh. Kahit lapitan ko oh. Oh, kinakamera ko, di nga nakibo. Ang bait naman mga idol. Yung bulaw. Napakabait. Mayroon po dito mga pano, baboy. Yan, puti, kulay puti mga idol oh. Ay, parang gutom na mga idol. Yun oh. Yung pinakang laying. Laying na ang kinakain na yun. Ayun oh, inaabot yung laying. Kinakain na niya oh. Ah, gutom na nga. Kawawa naman yung baboy, gutom na. Pati laying kinakain na niya oh. Ala, kawawa naman ito. Ngayon lang ako nakakita ng baboy na ganyan. Pati laying kinakain, yung tuyong laying ba? Yung dahon ng saging na pinatuyo. Ah, ah. Tibay, napaka ano, ano, nung kumbaga man kung sariwa sana pwede, ay hindi, tuyo ay kinakain pa ay. Kaya naman baboy talaga eh.
Ito po ang kalsada mga idol. Oh. Malapit lang po dun sa pinapangawitan ng aking pamangkin. Ayun lang po. Pag ahon ng kaunti, ito na yung kalsada mga idol. Ganda po, oh. Tahimik. Tahimik na tahimik. Walang nadaan mga idol. Ngayon po yung baboy na nangangain ng laying, oh. Mga idol, ayun oh.